Paulo Avelino may cryptic post. Ayaw na tapusin ang taping nila sa My Love Will Make You Disappear.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Agad na dinamayan ng KimPau fans sina Kim Chiu at Paulo Avelino. Ito ay matapos ang naging cryptic post ni Paulo sa social media platform na X. Tila patungkol kasi ang naturang post ng aktor sa kanilang upcoming movie ni Kim Chiu. Ma-experience nga na hindi tumapos ng pelikula. Ito nga ang makahulugan na post ni Paulo sa X. Mabilis nga na pinag-usapan ng KimPau fans ang naturang post ng aktor. Anila ay tila patungkol ito sa pag-urong ng Star Cinema na ipalabas sa Pebrero ang pelikula ng KimPau. Kapansin-pansin din ang naging bio ni Paulo dahil tila nabago ito na release date ng kanilang pelikula hanggang sa maging isang link na lamang at ito nga ang kanyang account sa X. Samantala, mapapansin naman na hindi pa binubura ng Star Cinema ang kanilang pin post sa Instagram, kung saan ay makikita ang trailer ng My Love Will Make This You Appear, pati na rin ang showing nito sa February 12. Lubos naman na umaasa ang KimPau fans na hindi sasalungat ang Star Cinema sa kagustuhan nina Kim Chiu at Paulo Avelino. Kaya naman kahit masama ang kanilang loob sa Star Cinema, ay hinihiling pa rin nila na maipalabas at maipromote ng maayos ang kanilang pinakaaabangan na movie ng dalawa ngayong taon. Samantala, sa latest update naman ngayon sa balitang ito ay biglang in-unfollow nina Kim Chiu at Paulo Avelino ang Instagram account ng Star Cinema na tila kumpirmasyon sa balitang hindi nagustuhan ng KimPau ang pag-urong muli ng Star Cinema sa showing ng My Love Will Make You Disappear.